Hindi na nakapalag pa ang trenta'y kwatro anyos na lalaking ito sa Sitio Balinakaw, Sadsadan, Bauko Mountain Province. Ito'y matapos maghain ng search warrant ang mga otoridad sa kanyang bahay. Aabot sa mahigit one hundred seventy thousand na halaga ng magkakaibang klase ng droga ang nakuha sa suspect. Nasamsam mula sa kanya ang pitong gramo ng pinaghinalaang shabu, labing dalawang mililiter ng pinaghinalaang liquid shabu, isang daan at dalawampung mililiter na marijuana oil at mga drug paraphernalia. Samantala sa kaparehong araw, nahuli rin sa hiwalay na operasyon ang isang twenty-eight anyos na lalaki sa Sitio Junction, Sinto, Bauko, Mountain Province. Nasamsam naman mula sa suspect ang labing limang milliliters ng pinaghinalaang liquid shabu na nagkakahalaga ng ninety-three thousand nine hundred forty-two pesos. Parehong maharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Drugs Act of two thousand two ang dalawang suspect. Noong ikalabing apat naman ng Oktubre, aabot sa labing apat na milyong pisong halaga ng marijuana ang sinira ng mga otoridad sa probinsya ng Benguet at Kalinga. Sa Benguet, mahigit fifty-six thousand na tanim na marijuana at dalawampung kilo ng pinatuyong dahon ng marijuana ang nasamsam. Nasamsam ito mula sa labing isang plantasyon sa mga bayan ng Kibungan, Bacon at Kapangan at nagkakahalaga ito ng mahigit eleven point five million pesos. Sa Kalinga naman, tatlong plantasyon na mayroong sixteen thousand five hundred na mga tanim na marijuana ang nadiskubre. Nadiskubre ito sa magkakaibang barangay sa bayan ng Tinglayan at nagkakahalaga ang mga ito ng mahigit tatlong milyong piso.
Sa kagustuhan nating uh, ma- ma-elaborate, no, or uh, malaman ng ating mga kababayan dito sa Benguet yung ating uh, laban kontra sa do- droga is uh, nag-launch po tayo ng yung tinatawag nating uh, Summit on uh, Anti-Illegal Drugs dyan sa munisipyo ng uh, Buguias and uh, dyan po sa munisipyo ng uh, Mankayan, na kung saan uh, in-invite natin yung mga magagaling nating mga lecturers on uh, the ill effects on uh, illegal drugs, the uh, barangay drug clearing operations, o the laws pertaining to R A ninety-one sixty-five.
Lahat ng mga nadiskubring marijuana ay sinunog ng mga operatiba. Vanessa Bugtong, R N G News.